Walang kawala ang apat na individual matapos mahuli ng Cabanatuan City Police sa isinagawang anti-illegal drugs buy-bust operation kamakailan sa syudad. Umaabot sa five point one gramo ng shabu ang nakumpiska sa mga suspek na nagkakahalaga ng thirty-four thousand six hundred eighty pesos. Resulta ito ng magkakahiwalay na operasyon ng mga elemento ng Cabanatuan P N P sa syudad. Sa report ng otoridad, ang unang operasyon na isinagawa ganap na alas siyete trenta y kwatro ng gabi sa Purok uno, Barangay Imelda, na nagresulta sa pagkakaresto sa dalawang tricycle driver. Ito ay isang uh, kwarenta y singko anyos na lalaking residente ng lugar at isang kwarenta y siyete anyos na lalaking residente ng Barangay Daan Sarile. Na-recover ng mga operatiba ang apat na sachet ng shabu na may pinagsamang timbang na two point ten gramo na may halagang fourteen thousand two hundred eighty pesos. Nang sumunod na araw, ganap na alas dos otso ng hapon, nahuli sa magkahiwalay na buy-bust operation ang dalawang suspek sa Mampulog Street, Barangay Bitas, ang isang kwarenta y siyete anyos na construction worker mula sa nasabing barangay at ang kanyang trenta y dos anyos na katropa mula sa Barangay Daan Sarile. Nakumpiska sa operasyon ang apat na sachet ng shabu na tumitimbang ng three grams na nagkakahalaga ng twenty thousand four hundred pesos. Inihahanda na ang mga kaso laban sa mga suspek na nakatakdang sampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two o Republic Act ninety-one sixty-five. Sinabi naman ni Provincial Director Police Colonel Ferdinand Hermino na patuloy na nagtatrabaho ng walang pagod ang kanilang hanay upang alisin sa lansangan ang mga kriminal, iligal na droga at ang mga panganib na dulot nito. Aniya, napakahalaga ng kooperasyon ng publiko at pagtutulungan para sa pagbuo ng mapayapang lalawigan ng Nueva Ecija. Nagkalat sa kalsada ang mga panindang frozen meats ng isang meat vendor matapos silang salpukin ng isang single motorcycle na may sakay na tatlo katao kahapon ng madaling araw lamang dito sa Cabana, Barangay Bicos, Aglipay Road sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija, kung saan ay isa ang nasawi. Ayon sa vendor na si Ernie Collado, trenta y tres anyos, na residente ng Poblacion Norte sa Rizal. Pauwi na sila ng kanyang pamangkin sakay ng kanilang kolong-kolong tricycle mula sa pag-aangkat ng kanilang produktong frozen meat sa Cabanatuan City. Nang pagsapit anila sa highway ng Sitio Manggahan sa Barangay Bicos ay nakasalubong nila ang isang single motorcycle na may sakay na tatlo katao na sinasabing galing sa birthday party na umano'y umovertake naman sa sinusundang sasakyan kaya sila nasalpok. Dahil sa lakas ng pagkakabangga ay tumilapon ang tatlong sakay ng motorsiklo na kinilalang sina Ali Hassan Rasa Junior E. Ordinario, twenty-five anyos, residente ng barangay Victoria Llanera na siyang driver na may suot na helmet. Habang ang mga angkas nitong sina Eunice Padilla E. Corpus, single, na taga Barangay Bagong Bayan sa Llanera at si Wendell Ancheta, isang S K chairman ng Barangay Bico sa Rizal, ay kapwa walang suot na helmet. Mabilis na rumisponde ang mga tauhan ng M D R R M O ng Rizal sa lugar at agad na naisugod sa ospital ang mga biktima. Subalit si Eunice Padilla ay idineklarang dead on the spot. Sinabi naman ni Police Officer Edgar Docusin ng Rizal Police Station na nasa kustodiya na nila ngayon si Collado at kakaharapin ang mga kasong R I R to homicide, damage to property at multiple physical injury. Matagumpay ang serye ng operasyon ng mga elemento ng Ecija Police sa isinagawang anti-criminality at manhunt operation maging ang Comelec checkpoint sa lalawigan nitong January twenty-six, twenty twenty-five. Sa ulat ng pulisya, ganap na alas siyete ng umaga nagpatupad ang Palayan City Police ng search warrant na inisyu ng R T C Branch seven Palayan City. Isinagawa ang warrant sa tirahan ng isang singkwenta anyos na magsasaka mula sa Sitio Bacao, Barangay Doña Josefa. Sa paghahanap, na-recover ng mga opisyal ang isang caliber nine millimeter pistol na may anim na live ammunition. Agad namang nahuli ang suspek at nasa kustodiya na ngayon ng Palayan City Police Station. Kasalukuyang inihahanda ang reklamong kriminal para sa paglabag sa Republic Act one zero five nine one, illegal possession of uh, firearms and ammunition para sa pagsasampa. Noong araw ding iyon, alas onse trenta ng umaga, nagsagawa ng Comelec checkpoint ang mga tauhan ng San Jose City Police Station sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay Malasin, San Jose City, kung saan na-flag down ang isang twenty-one anyos na lalaking suspek at napag-alamang may hawak na dalawang kahon na naglalaman ng twenty-five ammunitions para sa caliber forty-five at fifty F C C para sa caliber forty-five sa U-box ng kanyang motorsiklo.
Agad na inaresto ang suspek at ang mga kasong paglabag sa Republic Act one zero five nine one, Illegal Possession of Firearms and Ammunition at ang Omnibus Election Code o Gun Ban ay inihanda para sa pagsasampa sa City Prosecutor's Office sa San Jose City. Bukod dito, noong uh, January twenty-six, twenty twenty-five, alas otso ng gabi, nagsagawa ng operasyon ng pulisya ang pinagsanib na operatiba mula sa General Tinio Municipal Police Station at I O S R I D three sa Barangay San Pedro, bayan ng General Tinio. Ang operasyong ito ay nagresulta sa pagkakaresto sa isang kuwarenta y nuwebe anyos na lalaking construction worker na naninirahan sa nasabing barangay. Ang pag-aresto ay ginawa alinsunod sa isang warrant of arrest for sexual assault na inisyu ng Regional Trial Court, third Judicial Region Branch thirty-five, Gapan City, Nueva Ecija, na may inirekomendang piyansa na two hundred thousand pesos. Ang akusado ay kasalukuyang nasa kustodiya ng General Tinio Municipal Police Station Male Detention Facility para sa dokumentasyon at tamang disposisyon.